Hi guys! Kamusta kayo? Naku, kahit rainy season na, tuloy pa rin ang trabaho natin. Naghahanap ba kayo ng supplier ng aluminum and glass para sa project nyo? Siyempre, pwedeng-pwede kami mag-deliver sa inyo. Maski malakas ang ulan, walang makakapigil sa amin, puntahan kayo. Heto nga't umuulan rin ng stocks ng glass and aluminum sa amin. Baka andito na ang items na kukumpleto sa project nyo. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Pwede kayo mag-pick up sa amin dahil open kami maski ganitong season ng tag-ulan. Mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. sa Toro, Quezon City Branch at 8:30 a.m. to 5:30 p.m. naman sa Manila Grand Aluminum, Abad Santos Branch. Makukontak nyo kami sa mga numbers na makikita nyo sa screen. Lahat ng presyo namin, syempre, negotiable. Don't worry, hahanapan ka namin ng items na pasok sa budget mo. O, hintayin ko ang mga calls and messages ninyo ha. Stay dry and keep safe everyone. Bye!